Dito yung mga estudyante natin, mga katropa. So meron isang ano dito na magaling mag-ano ng uri ng ibon. Anong kaya mong kwan? Tunog. Oh, yung uwak, yung unggoy. Hindi kaya? Ah. Itik. <laughs> Habaan mo naman. <laughs> Pwede, pwede. Magaling to. <laughs> Ano pang kaya niya?
Ano pa? Dumara.
Ano yung dumra?
Yung white, ano rin, sir.
Puting ibon. Sige, sige, banat.
Wild duck. White duck.
Habaan mo. Mga tatlong beses. Sige. Ano pa?
Magaling maganting to, ano yan?
<laughs> Pwede, pwede. <laughs> Ano pa, ano pa?
Doon naman sa mga balat naman, sir.
Kalapate, kalapate. Oh, kalapate. Hindi, kalapate daw muna.
Pare.
<laughs> Haba mo naman yung dalawang ano. <laughs> Pwede, pwede. <laughs>
Marami ano ibon to.
Ano pa, ano pa?
Tuko na lang.
Tuko. Sige, tuko. Banat. <laughs> Galing to. <laughs> Pwede, pwede. Pang umaga na yung tuko, hindi na gabi ah.
Umaga nito ko.
Sino pang marunong yan?
Kabila, sir.
Anong kaya niya?
Iba-ibang mga ano yun.
Ito, to.
Hindi, sir, hindi mo marunong.
Sa dulo. Saan? Eh, ikaw. Anong sample naman. Eh, bakit tinuturo ka? Ha? Cobra. <laughs>